Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mabago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Buntim Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Buntim Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na ngayon lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ngayon mga Kalingap, ano, dahil nga po sobrang lakas po ngayon ng ulan dito sa bayan po ng Daet. At grabe po mga Kalingap, meron pa po nagbabadyang bagyo na paparating. Ay naisip ko po mga Kalingap na bigyan ng reaction video yung nakaraang vlog po ano, ni Kalingap Rab kila Eden, kung saan nakita po natin ang kanilang uh, sitwasyon sa kanilang tinitirang bahay na talaga namang halos pasukin na po ito ng tubig at ulan dahil po sa sira-sira po nilang bubong. Tara po, panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video in five, four, three, two.
Kamusta?
Ah, hina po ang tinda, maulan.
Sa bagay, walang mga dumadaan dito, ano? Kaya mahina yung tinda. Kumusta naman sa bahay nyo? Siguro maulan ngayon doon. Maulan doon.
Nag-aano po, marami pong tulo.
Maraming tulo.
Sira po yung bubong dun.
Grabe na rin pala yung tindahan nyo, ano? Oo, tumutulo na rin. Hmm.
Yan nga po ang hirap namin 'pag umuulan. Nalinis po at ang daming tulo. Kaya po sobrang pagod po 'pag umuulan, grabe po ang ano, perwisyo po.
Grabe yung perwisyo talaga to sa inyo. May sarili ba kayong bahay?
Wala po.
Ah, wala.
Wala.
Nakikitira lang kayo dito.
Opo, kay lola lang po ito.
Kay Lola. An mahirap bang ganito yung kalagayan nyo na nakikitira kayo sa sarili, hindi yung sariling bahay?
Mahirap po at ay sabi ko nga po sa kanya yung 'pag ano may yung ano nga po, yung 'pag may pera po kaming ano, sabi ko mag-ipon kami at papapalitan namin utay-utay yung ano, kaya lang hindi naman po kaya at ang mahal na baga po ng yero.
Ah, o sige. Ah, hmm, hayaan niyo po, tulungan namin kayo dito sa yero, ano? Papaayos natin. Hanap kayo ng pwedeng gumawa. Ano?
Sige po.
Okay ba yun sa'yo?
Oh, siyempre po.
Oo. Para di na po kayo matuluan dito, ano? At di na kayo mahirapan. Pati yung nandyan, oh, yung butas-butas dyan, ano?
Opo.
Ano na pati ngayon? Tag-ulan na pati.
Kaso nga po araw-araw na ay maulan.
Ibig sabihin, nakakatara, nakikitira lang pala kayo dito. Matagal na po ba kayo nakikitira dito?
Opo. Ano pa po sila, elementary pa po.
Mabuti naman at di kayo inaano, yung pinapala, pinapalis.
Hindi naman po, kaso lang, eh, sabi nga po sa amin ay dapat ano, ganyan ipagawa na ninyo 'yan at may pera na si ano daw po. Sabi ko hindi naman ano yun, pwede hindi naman namin puwedeng iasa kasi nga buti nga tinutulungan siya ni Kuya Rab. Kayo yung nga pong mga kapatid niya ni hindi magbigay dito ng mga pang-allowance ng mga batang 'yan. Kahit yung mga nauna ko pong mga anak na nag-eskuwela, 'di naman po sila nagtutulong, kami lang talaga yung nagtiyatiyaga.
Na magtinda. Ay, ito po'y bunso ko naman ah. Sabi ko dapat makatapos ka din. Para hindi po kami mahirapan ng ano. Pag siya nakatapos ay di hindi po siya mahihirapan ng ano niya. Kung siya ay mag-asawa, hindi siya mahihirapan. May pagkukunan siya kasi nakatapos siya. Huwag muna siyang mag-aasawa.
Naawa kay mama mo? Naawa kay mama mo?
Mag-ano muna siya, magtrabaho pag siya nakatapos.
Naawa ka kay mama mo? Bakit?
Kasi yung mga pang ano rin naman po, may mga asawa na po pero ano, kailangan din po nila yung mga mga pang araw-araw po kahit may trabaho.
Hmm. Ah, kumbaga, hirap din sila. Kaya di sa inyo nakakapagbigay. Hindi, ikaw talagang pag-asa ni mama mo.
Siya na lang po ang pag-asa.
<laughs> Uh, ngayon, napunta ka sa Kalingap Angel.
Sana ay mag-ano.
Ano nararamdaman mo, ano? Naiyak si, ano, si Eden. Ano yung nararamdaman mo ngayon at ngayon may Kalingap? At napunta ka pa sa Kalingap Angel kasama sila Joy, sila Dara, mga scholar ng Team Kalingap.
Ayos naman po silang kasama din po.
For the meantime, siguro, pa paayos natin tong bubong nyo, ano?
Opo. Baka naman po matuwa sila na ano, may nagtulong na sa amin.
Hindi saka para sa inyo rin kasi para di na maglinis si Eden dito sa bahay.
Opo.
Si Eden deserve din matulungan kasi unang-una nakilala namin siya sa pagtitinda ng maruya. So doon pa lang makikita mo na na yung bata ay masipag at may pangarap talaga.
Ito na po magbaba.
Ano? Masipag at may pangarap. So yun yung masarap tulungan. Yun yung hinahanap namin ngayon kasi sa dami na nang natulungan namin, marami na rin nagka-problema. No? Kasi nakat- may nakatulong kami ng may natulungan kami na akala namin okay, 'di ba? Yung para ano rin, kaya pala ganun yung nangyari sa kanila kasi tamad, di nag <laughs> di nagsusumikap. So mas magandang tulungan talaga ngayon yung karapat-dapat na.
So ayun mga kalingap, ano, napanood nga po natin yung kalunos-lunos mga kalingap na sitwasyon po sa bahay nila Eden. Ano, grabe mga kalingap, talagang hindi nga po magkaunda ugaga. Minsan sa paglinis po, pagtanggal ng baha, ng tubig na pumasok po sa loob ng bahay nila dahil po sa uh, sira-sirang bubong nga po at, at butas-butas na bubong mga kalingap. Kaya ayun mga kalingap, every time mga kalingap na uulan, babagyo, ay talagang hindi maiiwasan na pumasok ng tubig ulan ano, o tubig baha mga kalingap sa bahay po nila Eden. At doon nga po mga kalingap, nabanggit po ni Kalingap Rab. So for the meantime mga kalingap, ang gagawing action po ng Team Kalingap, ni Kalingap Rab, ay ipapaayos po muna yung kanilang bubong para po maiwasan yung pagpatak ng tubig sa loob ng kanilang bahay. So ayun po mga kalingap, ano, sana po ay magtuloy-tuloy yung ginagawang pagtulong ng Team Kalingap kila Eden para po sa gayon ay may sakatuparan din po ang pangarap ng kanilang pamilya na magkaroon po ng kanilang sariling bahay na may maayos pong bubong mga kalingap at hindi na po mangyari yung ganitong mga klaseng insidente na pagpasok po mga kalingap ng buhos ng ulan sa kanilang bahay. So yun nga po, at nakita rin po natin mga kalingap yung determinasyon At sipag po ni Eden na kahit po umuulan, ano, umaraw umulan, ay patuloy po sa pagtitinda, pagtulong sa kanyang mga magulang, nang sa gayon mga kalingap ay may maitulong din po siya sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan at maabot po niya ang kanyang pangarap na pagkakaroon ng magandang kinabukasan. So yun lamang po, at sana po ay suportahan po natin ang ginagawang pagtulong ng Team Kalingap sa ating mga beneficiaries. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa aking mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 team. Team Kalingap Dance, Dance.